Morning guys. Dito po tayo sa ilalim ng subway station ng Key Road. Papakita ko sa inyo kung gaano kahaba or kahaba yung escalator dito guys. Sa Pinas, iwan ko kung ganito lang, dito lang ako nakakita guys. Mahaba na escalator. Okay. Yun yung mahaba na escalator. Ayan guys. Punta sa taas yan. Pinakamahaba yan. Hindi ko alam kung anong ilang meter to. Yan o. Kaya gusto ko ipakita sa inyo kung gaano kahaba to. Yung kasama ko nandun na una. Si Wes Raimondo. Rescue daw kami doon sa kabila. Ibababa yung gamit. Kaya tigil muna kami doon sa ginawa namin. Ito yung update ngayon. Ngayong December 12. Merry Christmas, Merry Christmas pala sa nanood. Sa lahat ng viewers dyan. Ito guys, kamangha-mangha talagang haba ng escalator dito sa subway station ng Key Road. Papawisan na. Yan. Anong floor ba to? Anong floor ba to dito? Dito na. Ang haba ng hagdan?
Ha?
Ang haba.
Baka hindi ka nagpahinga.
Hindi na.
Hindi na?
Oh. Yan na, ang haba yan guys, papunta na sa baba.
Kasi pag kayo umakyat dito, nagpapahinga. Hindi mo na mamamalayan kasi hindi mahaba.
Ayan na, naka-live ka. Ito yung mga tropa guys, tutulungan namin. Si Ray at saka si Elmer ng Rukin. Ha, ito yung i-rescue ng Ayan. Okay. Okay. <laughs> Ayan na, ayan na. Nasama na yan guys. Ito si Elmer Magali Rokin.
Welcome to very small.
Si Wes Raimundo in Rokin.
West, West, Express stop, in Rokin pa lang.
In Rokin pa lang.
<laughs> West.
Dito kasi kami sa ano?
Ito kay daddy.
Dito kami sa Bito.
Yung mga materials.
Bisminto?
Basement to. Pinto.
Bakit nandito yan?
Yung mga materials natin.
Sa atin yan?
Yes.
Ah, ito yung ano?
Interview, vlog, interview.
Ah, sa atin pala to. Ito yung gamit daw galing sa taas yan o galing sa baba?
Galing sa taas, papuntang baba, di aakyat sa taas.
Ay, patay na. Ito naman si Surlip. Dinadrive ni Ray
Raimundo Bautista.
Mundo. Update tayo dito sa ano, sa hagdan pala guys. Yung hagdan kanina, 100 step pala yun.
100 stepping.
Oh, 100 step. Kaya hindi ko kabisado yung
Bilang meter sa
meter doon kung anong haba, ang layo. So guys, update tayo mamaya na lang.
Tapos wala.
Kaya maghakot kami doon mamaya. May sa taas guys, sa third, ano to, third floor ng scaffold. B3. B3 na to. Yung ikakarga pala, itataas itong parang panel. Panel oh. Yan panel kulay puti, puti. Ikakakarga dito sa scissor lift. Tapos itaas dito sa amin. Bubuhatin namin dito, ikamada dito.
Doon ikakabit doon.
Doon ikakabit sa gilid yan. Yan. Ceiling pa rin yan. So, okay. Ito guys, nakarga na namin yung isang paleta. Isang box na panel. Dito na namin nilagay sa gilid. Apat na panel pala to. Ganito palang itsura niya guys. Yung aluminum panel. Yan ang aluminum panel. So, rescue lang kami dito kasi dalawa lang sila. Ngayon, kailangan nilang dalawa din dito sa taas kasi dito nga iakyat. Ito naman siya guys, ito yung ceiling dito na half moon ang tawag, ceiling half moon. Kita niyo, maganda siya. Hindi pa tapos yan. Kaya ang dumating na materialis, ito yung panel. Dito naman ilagay. Dito sa pader na to. Yung may nakaabang ng ano, si channel na bakal.
Okay. Magagandang ano dito, design. Dito naman to sa kabila, sa Key Road. Dalawang area kasi ito doon sa amin, doon sa bungad at saka dito sa likod. Ito yung likod. Salamat guys, ay natatapos natin yung ano namin, lipatan ng gamit dito sa taas. Ito na yung ano niya, tapos bali dalawang box to, apat na box. Ito isa, dalawa, tatlo, apat. Bali apat na box dumating. Kaya ito naisampa na dito sa taas. Kaya ngayon, bababa tayo, babalik tayo doon sa hagdan. Dito na tayo, natapos na yung hakutan sa taas. Ito si kasama namin kaibigan si Santos. Dito din yan sa CRL, sa Forest Ford, Kirod. Kaya ah, basta nakikita yan siya.
I-interviewin mo ko dito. Interviewin mo ko kaibigan. Sabi mo kung
Taga saan ba to si Santos?
bakit siya nakapasok dito sa New Zealand?
Bakit nakapasok?
Galing pagka magkano na ipon mo sa isang taon?
Medyo <laughs> mahaba-haba na yung usapan.
Magkano kinikita?
<laughs> Magkano kita, wala. Puro nga walang kita. Puro walang kita. <laughs> Shout out na lang doon sa mga kaibigan natin sa nagkakilala. Basta kami, natapos na yung hakutan. Dito na naman tayo sa ilang step to? Ha? Ilan? 29? 79. Ang haba-haba din to guys. Ayan. Hanggang labas. Okay, salamat. Sa next videos na lang tayo guys. Merry Christmas sa lahat. Thank you sa support at sa panood.